Hello po. Good day po sa ating lahat. At may napansin po ako dito. Ang ating saging. Oops. Oops. At kita nyo? Ayan. Medyo madilim. Yan na. Kita nyo? Kita. Ayan, ayan, ayan. Ayan. <laughs> Nawawala siya kasi ano siya. Ayan, ayan, ayan. Diba? May hinog na siya. May hinog po siya. Ayan. So, tagpasin po natin kasi papaunahan tayo ng ano, ng ibon. Ito dito. Kasi, ano siya. Ayan. Ayan na siya. May hinog. Karoon na siya ng hinog. So, gulang na talaga. Pero, buong akala ko ay parang hindi pa siya, ano, pero gulang na. Karoon na siya ng hinog eh. So, ibig sabihin, ako kasi inaantay ko silang magkaroon ng hinog. It means na talagang gulang na sila. So, ready for harvest tayo dyan. Yan, ready for harvest tayo. So, anong gagawin ko dito? Kasi, ganyan siya. Tapos, ang baba ay may mga tanim akong okra. So, ganito na lang. Anong gagawin? Gawa nating paraan na hindi siya matumbahan ang aking mga tanim. May kalabasa, may okra, ayan, may sibuyas, may luya. Alam niyo na, oh, ayan, may saluyot. Kung ano-ano na lang dito, itong aking garden. May ampalaya, may kalabasa, may sili. Hay, nandiyan na lahat, di ba? Tsaka mga pinaghiwaan ko ng gulay ay diyan po ilalagay. Ayan, para fertilizer din. So, ito. Ayan.
So, tagpasin po natin. Paano ko kaya ito matatagpas na hindi maapektuhan ang aking pananim sa baba? Well, let me check. Let me check. Samahan niyo po ako. Dito na naman ang ating lola na senior ay magtatagpas na naman ng saging. So, ayan, kinalbo ko na. <laughs> Wala nang dahon. Kinalbo na, kinalbo. So, paano kaya yan? Pambihira. Siyempre, ayaw kong masira yung aking mga pananim dito sa baba. Ayan. So, ang gagawin ko dyan? So, ayan. <laughs> Para madali po, ay ginanyan ko pa isa-isa. Tinanggal ko pa isa-isa para hindi ko ma ano yung aking pananim. So, pa isa-isa inabot ko. Ayan, malapit na. So, ayan na lang natitira. Grabe. Nandun na. Nandun na yung ating saging. Ginawan ko na lang talaga ng paraan para hindi siya mahulog. Kasi ang bigat eh. Hindi ko yan kaya. So, ayan. Tagpas na din. Tapos na din ang dami, laki. So, ang katawan na lang ang naiwan. Tagpasin ko na lang dun sa puno. Ayan, successful. Natanggal natin yung ating saging na wala tayong <laughs> kaunti lang damage. Meron dito, ito lang. Pero hindi gaano yun doon sa mga tinamaan ng kahoy na yung pang ano natin. Tsaka dito, yung kamote lang. Tsaka sibuyas, ayan. So, ayan. At dito. Kapoy man. Hirap talaga maging ano, farmer. O, diba? So, hakutin ko po siya papunta dun sa loob. Ilagay ko muna siya sa kahon. Dun sa kahon. Nakaabang na po yung kahon na paglalagyan. Para ano, bukas ko na lang asikasuhin. So, ayan na po ang ating saging na utungan. Ay! Pagod po. Ang laki. Ilang kilos kaya to? Baka ano, 30 kilos. Hindi ko alam. So, ilagay ko po dito sa kahon para ano natin, maayos na. So, ayan na po. Nilagay ko na sa kahon ang ating mga saging. At ito ang kuhanin Ko na lang to. Kuhanin ko na lang. Baka matamis na to. Ayan. Salamat sa pagsama niyo sa akin. Butit hindi nadaganan, no? Ayan, kuhanin natin to. Kasi, ayan na. Nagga-gloves po ako. Tingnan niyo po ang dumi. Kailangan nating mag-gloves kasi yung mantsa, grabe. Yan, oh. Puro po yan mantsa. Eh, nako, kung wala tayong gloves. Ito po. Ito ang kanyang hinog na saging. Yan, hinog sa puno. Yan, salamat sa inyo dyan. Thank you so much. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. This is Lory's Garden. Tayo po ay may harvest na utungan. Huhuy. Benta ko po to kahit mura lang. Okay na yan. Nakatulong pa ito sa mga taong walang-wala, lalo na ngayon, ang mahal ng bigas. Yan. Masarap po ito sa, ano, tawag yan? Ginagataan. Yan, yung ginagataan. Yan, masarap po ito. Yan, thank you so much and big love shout out sa inyo lahat. This is Lory's Garden. Thank you and bye-bye. Pag may saging na itinanim, may tatagpasin na hinog na saging. O, diba? Saging na hinog na tumatayo-tayo. Ayan. <laughs> Ang saging. Wow. Thank you and bye-bye.